Oh, mga bay. Mga haplas tag gas mga bay. Kay gikan ta sa nanglibod og tinapay mga bay. Nya naulanan ta mga bay. Hindi ta mga haplas og gas mga bay. Pagkagabi yan eh. Bin, mabinhod ang atong mga kaugatan mga bay, ato ang mga lawas mabinhod. Karon dugay-dugay mga bay, ba palitag bulong mga bay kay naulanan ta mga bay. Naisik-isikan ta. Bago ra ko abot gikan ng libod og tinapay mga bay. Kay di ko <sighs> di ko ta mga haplas og gas mga bay. Maminhod ang atong kaugatan. Na. Mura na tag tiguang ani mga bay, nang haplas tag gas mga bay. Yes. Masalaan ta ani og trenta ang edad mga bay. Nga ang ako ang edad nga daan labing nuwebe pa lang. Salaan ta ani trenta hon. Oh. Mao na mga bay. Update sa ato ang kinabuhi mga bay. Bye bye. Mao ra to. Thank you. Salamat kaayo.